Ayos talaga. Fish on guys, fish on. Guys. Anong feeling sa nakahuli?
Masaya, masaya.
Masaya. <laughs> Libreng ulam na naman.
Kataga kay dako na ba?
Oy, oy, lucky, lucky guys. Medyo malaki to guys. Yung huli natin ngayon guys.
Ah, katuwa kita ron ani.
Ah, ayos kaya. Apat na guys, apat.
Eh. Dako, dako. Ayos, ayos. Daghan na. Kana lang, kana lang. Why, why, why ayo niya ako ay.
Yan naman.
Di ko ganahan mahuwal kasi nani.
Guys.
Hi guys, nagbabalik na naman si Bones, ang asawa ni Oinky na isang seaman. Ngayong araw guys, nag-angkorahin na naman tayo at nandito pa rin tayo sa Houston waiting for loading operation. Katatapos lang ng trabaho namin guys at parang ang sarap ihigop ng sabaw kaya ayun nagpasya kami na mamingwit na naman. Bira-bira pa rin yung ginamit namin at si partner naman ay pangilalim. At ilang minuto lang sa paglaglag ng aming bira-bira ay nakahuli kaagad.
Ah, alright. <laughs> Ayos talaga ikaw. Uh, ayos talaga. Fish on guys, fish on. Guys. Anong feeling sa nakahuli?
Masaya, masaya.
Masaya. <laughs> Libreng ulam na naman.
At dito nga guys ay medyo sunod-sunod yung huli namin.
Oy, oy, lucky, lucky guys. Medyo malaki to guys. Yung huli natin ngayon guys.
Ah, katuwa kita ron ani.
Ah, ayos kaya. Apat na guys, apat. Kanduli. Guys, fish on guys. Sabay kami sir guys.
Oh.
Kanduli ka pa?
Ay ayo eh. Dako, dako. Ayos, ayos. Daghan na. Kana lang, kana lang. Why, why, why ayo niya ako ay.
Yan naman.
Di ko ganahan mahuwal kasi nani.
Guys. Yan si partner guys, nakahuli guys. Malaki yung huli niya guys. <laughs> Maliit na version ng huli namin nakaraan guys. Oops, kanduli guys.
Tutok ba?
Lagi.
Lara pa kaya na.
Napakarami talagang kanduli dito guys kasi yung pangilalim namin guys palaging kanduli yung nahuhuli.
Ay ayo. Wala eh, mariposon.
Wala, kanduli gapon eh.
Katagas mata oh.
Oh, sa mata pa dyan.
Mata.
Kakaiba pala yung pagkahuli sa kanduli na to guys kasi hindi sa bibig sumabit yung kawil kung hindi sa may mata banda.
Lara pa kaya na. Ay ayo kasi na.
Dito nga guys, sinecure namin yung kawil namin kasi medyo matagal na din hindi na nasundan yung huli namin kaya lilipat kami sa kabilang side. Dito sa kabilang side guys ay wala din kaming nahuli. Baka siguro dahil may mga dolphin doon sa unahan kaya walang masyadong isda. Kaya bumalik kami sa dating pwesto namin at yun, nakahuli ulit. Pangilalim na kawil yung gamit ko dito kasi si partner hindi na gumamit nito kasi puro kanduli yung huli niya. Sinubukan ko lang itong gamitin at maya-maya ay nakahuli ako. Akala ko nga kanduli pero hindi pala, kaso nga lang maliliit na isda.
Dili! Wala kayo? Guys! Uy! Kuan! Mo to sali! Guys, guys, hindi na kanduli guys! Oh? Ito guys, pangalawang huli natin guys. Kaso guys, maliit guys, pero okay na yan guys, kakainin naman. Alright!
Pagkatapos sa dalawang maliliit na isda na nahuli ko guys ay sinundan naman ito ng dalawang kanduli.
Wala guys, pahinga na tayo guys, kanduli pa rin guys.
Tinapon yung tinapon mo eh. Tinapon niya oh. Mga kanduli oh.
Guys, ito yung tinapon ko guys. Nagkumagat ulit guys.
Lahat ng kanduli na nahuli namin ay ibinalik lang namin sa dagat kasi hindi naman namin kakainin. Kaya nagpasya na kami guys na tumigil na kasi wala nang kumain sa bira-bira at sa pangilalim ay puro kanduli na lang yung huli namin. At syempre, tinulang isda kaagad para makahigop ng preskong sabaw. Tinawagan din namin yung ibang tropa namin guys para makahigop din sila ng preskong sabaw. At yun lang guys, maraming salamat sa panonood at sana ay patuloy niyong suportahan ang mga videos namin ni Oinky.